What's up mga kakwela? Yung sobrang init kanina tapos biglang umulan ngayon. Ayan mga kakwela, ang dilim ng langit. Tingnan nyo, ayan yung bubong ng tambayan, basa na. Pero hindi pa naman ganun kalakas. Nauna muna yung alikabok. Ang oras natin ngayon ay mag-aalas sais na ng gabi. five fifty-eight P M Hangin-hangin, malamig ang hangin. Kanina sobrang init. Ano, tingnan nyo yung ano, tingnan nyo yung ulap. Yung doon madilim sa part doon. Ayan mga kakwela, lumalakas na yung ulan. Hinahumapay na naman yung mga halaman ah. Lakas ang hangin. Lakas ang hangin kaya nadala yung halaman. Hindi pa naman ganun kalakas mga kakwela. Kunting basa-basa pa. <laughs> Patak-patak lang yung ulan mga kakwela. Ayaw tumuloy yan, dilim ang langit. Mga kakwela, ang nag-iisang kalabasa. Kalabasa. Nag-iisang bunga. Hmm. Isang bunga. Ambon lang, hindi tumuloy yung ulan. Pinadpad ng hangin.